Mga kasisid! Unti na lang! Aabutin na ang bahay natin! Isang baitang na lang! Tumigil ka na ulan, please! Ay, si Papa Sisid eh, no? Sa bintana. Ay! Ay, mga alaga natin, no? Sinafety ko na, mga bibi. Yung iba nandun kumakain sa lapag. Ay, grabe. Ang bilis talaga bumaha dito sa amin, mga kasisid. Mababa kasi yung lugar na to sa amin. Natin dito sa labas. Ay! Grabe, oh. Yung kawawa yung bahay ni Tito Nani, oh. Mababa kasi yung tambak ng bahay nila.